Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Isa sa mga unang natutunan ko bilang isang Jesuit novice more than 14 years ago ay ang Ministry of Education. Wika ng aming mga formators, isa po itong uri ng paninilbihan sa mga katauhan o sa simbahan sa pamamagitan ng ating maayos at mabuting presensya sa kanila. Halimbawa, posibleng wala naman talaga akong konkretong solusyon sa mga problema ng mga taong naghihirap sa isang relocation area. Subalit dahil sa aking pakikipagkaibigan at pakikipagkwentuhan sa kanila, hindi sila nawawala ng pag-asa na magsumikap, hindi sila pinanghihinaan ng loob na manampalataya. Subalit, pwede rin naman po na kabaligtaran ang mangyari at maging BI o bad influence ako sa kanila kung makikita nila sa akin na nagpapakitang tao lamang ako at nagkukulang sa mga mabubuting ehemplo para sa kanila. Mahalaga na maging sensitibo tayo sa epekto ng ating presensya sa ating kapwa. Tunay ang paalaala sa atin ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo ngayon. Kung hindi magiging mas ganap ang ating pananampalataya kumpara sa mga hipokrito na nagpapakitang tao lamang, hinding-hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sasayangin ang araw dahil every morning is a blessing.